Meron pa pala sa ibaba, oh.
Ay, naroon oh, hinog na.
Ha?
Yan o, isang yan.
Ano, yun nga oh.
Oh, ay di ko nga yung nakita. Oh, meron pa.
Meron pa pala.
Bali, dalawa.
Ang dami.
Dandahan at parang ang liit naman ng puno.
Ay, na, ito yung inahin natin, oh. Tingnan mo na, baka may itlog dyan na sa ilalim. Pwede niya lang.
Hala.
Ay, eh. Ah, ang data.
Oo. Pindutin mo muna. Di pa?
Pwede na ito. Tigas na.
Hindi, hindi pa malambot.
Di pa.
Ay, di wag na.
Maano na yan, ay. Ano na yan? Oh.
Ay, hindi pa.
Ito na yan.
Hindi ito mahinog.
Oh, hindi.
Ano yun, oh? Yan, oh, na, yan, oh. Yan, oh, sa may ulo mo. Di pa?
Hindi pa.
Yun na sa may ulo mo, di pa?
Hindi pa yan.